Ah, Mira! Alam mo, kung meron lang akong mahika, mas madali kong malulusutan to eh. Pero wala eh. Wala, wala, wala.
Lira, kung tanggapin na lang kaya natin ng anak ng Nymfa na yon, na makipag-isang dibdib sa kanya.
Seryoso ka ba sa sinasabi mo? Naririnig mo ba sarili mo? Mira, tigil-tigilan mo yan ah. Tsaka pwede ba, huwag mo na ako idamay sa mga kalokohang naiisip mo. Kota ka na, huwag mo nang dagdagan.
Hindi mo ba naiisip na yun lamang ang tanging paraan para makaalis tayo dito?
Kahit na! Ayoko, ayoko. Makikipag-isang dibdib tayo dun sa <laughs> manyakis na halimaw na yun. Tapos ano? Ipapahawak natin yung mga kamay natin sa kanya? Mira. Mira, ayoko, ayoko magkaroon ng anak na half-beast. No way! No! Ah, kita mo, pumapangit, di ba? Pag may anger management, mamamana yun ang anak natin. Ay, na, isa pa yan. Mas lalong ayaw kong ipagsasabay niya tayo. Hindi ko kaya. Sabay? Wag. Kapatid kita, Mira. Hindi talaga, hindi.
Kung hindi tayo makakaalis sa piitang ito, baka mahuli na ang lahat. At mangyari ang sinabi sa atin ni Ada. Darating ang bathala nila Hagorn at ng mga alagad ng Balak. Lira, Lira, nangangamba ko na hindi ko na maabutan at maligtas ang aking Ada doon. Alam ko, Lira. Malaki at mabigat tong sakripisyong hinihingi ko sa'yo.
Mira.
Ngunit, pakinggan mo muna ako, pakinggan mo muna ako.
Mira.
Ngunit kailangan natin gawin ito. Para sa aking Ada. At para sa iyong Ashley Pirena. Yun lamang ang tanging paraan para makapunta na tayo ng Adamya. Mabalaan natin si Nunong Imaw. Nakikiusap ako sa'yo.